Yo, so what's up mga kapito? Alright, so for today's video mga kapito, nakabantay mo sa katropa na to nga si Boy Pulistiko na to diha. Gipadapin niya ang usa ka motor nga Mio mga kapito kay ngano nakapark magud siya dito sa may intersection mga kapito. So karon amo ang gibuhat kay medyo ulan-ulan pud among ipasilong niyang motor, pero wala siya kabalo ang tagiyaan niya nga diri na mo gipark kay ngano patagabo na tong panagsa ra gud. <laughs> So karon mga kapito, naa day namo diri gibutang. So karon pagbalik ani sa tagya karon medyo masyak gyud siya kay ngano kaparehas ang motor diri nga nakapark diri sa taas kaning ilabos ug kaning iyaha. <laughs> So karon tamang video sa mo diri mi nagpaabot mi sa katong babae nga nagpark diya. So shout out ko sa imuha ma'am. Next time gani ma'am pag magpark ka ayaw diya sa intersection kay ngano basin masangit na imong motor yang ngit-ngit na baya kaayo. So bawal gyud ta mo park diya mama. <laughs> Pero okay lang, amo lang ipadapil mo motor po safety na lang po kay at least mapalayo ta sa disgrasya kay medyo ulan-ulan baya karong adlaw ma'am. <laughs> So karon mga kapito, sa pag-video-video nako ning abot na gyud ang katong tag-iya. So karon ang tag-iya mga kapito, blind pass kaayo siya. So pinalingi-lingi pa siya sa kilid mga kapito. Abi niya karon naara iyang motor dito. Pagtan-aw niya, uy nawala man. So karon giduol sa kuang body ara ang iyang istorya sa akong body. Here we go. Ato ang paminawon.
<laughs> Oh, no, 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 no. <laughs>
So mao to murag nalipat gyud si ma'am kung asa dapit ang iyang motor. So wa siya kabalo na na to sa unahan na mo giparking dai para mas masafety iyang motor. <laughs> So medyo nakuratan gyud si ma'am, wa gyud siya kabalo unsa iyang buhaton. So mga kapito, mao na leksyon gyud to mga kapito, pag sa may intersection gyud mga kapito, ayaw gyud ninyo i-park inyong motor diya kay ngano naagi posibilidad nga mabanggaan mga kapito. So inyo gyapon ang sala kay no parking gyud ta diha pag intersection. Dapat before intersection kay laban ten meters bago ta mo park. Kung naa may nakabutang uh, no parking, di gyud ta mo parking diha sa kilid mga kapito. Alright, so kasabot na mo. So hantod diri na lang gyud atong video mga kapito. Daghan kayong salamat sa inyong mga suporta. Please follow and share my Facebook page, Boy Pito. Alright, goodbye.